Yan, kita nga ito
Hi, si Mang Larry po ulit. Para sa araw na ito ay pupuntahan po natin ang isa nating kababayan na muli ay nagtrending na naman sa social media dahil sa kanyang paglalaro ng mga makakamandag na ahas. Aalamin po natin kung bakit niya ginagawa ang napakamapanganib na bagay na ito. Saan po dito yung bahay nung mama na naglalaro ng ulupong?
Mama.
Baba, diretso pa po. Sige, salamat po.
Mama talaga.
<laughs> Mama ang yung mama sa ano na respeto 'yon.
<laughs> Ah, mama.
Pag nasa Nueva Ecija ka, pag sinabi mong mama, parang sabi ka ng tito.
Ah, pag dito lang. Ah, ganun.
Saan dito nakatira yung mama na naglalaro ng ulupong?
Na. <chuckles> Okay.
Ay, ikaw pala yung mama na laro ng laro ng ulupong.
25 years na po ako naghuli ng ahas.
25 years. Anong ginagawa mo sa ahas?
Opo. Marami rin po kasing kuwan, bumibili diyan sa bayan. Pagka kuwan, sabi nilang exotic foods nga po, eh, ayun, binibili naman nila sa akin. Kaya rin nagkuwan na rin po ako maghuli ng ahas.
Gaano kadami yung mga ahas dito?
Ay, marami pa. Minsan nung isang araw nga po, yung nahuli ko, eh, kalahating araw ko lang po, 6.
6. Sa pagkakilala mo sa ahas, susugurin ka ba ng ahas para tuklawin?
Ay, hindi po.
Saka lang naman po kakagat yung ahas pag matapakan.
Kung natapakan mo siya.
Opo.
Ay. Kasi pagka nagde-demo kami ng talagang ugali nung ahas, ang sinasabi ng tao, oh kasi alaga mo yan, oh kasi maamo na yan, kasi lagi mo nang ginagamit yan, oh wala nang ngipin yan.
Opo.
Pinapaliwanag ko lagi yung talagang natural na characteristics ng ahas, hindi kasi pinapaniwalaan yon. So, ang layunin ng mga videos ko kasi magbigay ng mga tamang impormasyon.
Opo.
So, ako kasi personal, kagaya ng ibang mga conservationist group, na naniniwala ako na pwede namang magsama yung mga ahas at saka mga tao. Dito napatunayan mo sa loob ng 25 years, maraming ahas talaga, di ba?
Marami po.
Ilang pagkakataon na yung may natuklaw dito at saka namatay?
Kuwan pa lang naman po rito, may isang yung kumpare ko pong kuwan na nakagat ng ahas yun, namatay din po.
Baka naman kasama mong nanghuhuli.
Hindi po. Nangahas din po siyang maghuli, eh first time niyang humuli ng ahas, namatay.
Oo, hindi siya sinugod ng ahas. Yun kasi yung pinupunto ko na yung ahas kasi, yung hindi siya nauunawaan, kaya pagka nagsasabi kami ng kagaya ng sinasabi ko ngayon, karaniwan may magmumura sa akin, may magsasabi ng masasama.
Opo.
Kaya at least isa sa pagpunta ko sa'yo, yung patunayan na kung ano yung sinasabi ko, ikaw hindi ka naman conservationist, basta ikaw gusto mo alisin dyan yung ahas kasi nagbibigay sila ng peligro, baka may matuklaw, baka may makagat.
Opo.
Siguro okay lang yun kasi pagka yung mga cobra nasa mga populated na lugar na sila, talagang actually nagbibigay na sila ng peligro sa buhay ng tao.
Opo.
Pagka cobra ang pinag-uusapan kasi, nakarating na siya sa populated na lugar, matic na yon, automatic na yon na nagbibigay na siya ng peligro, gawa ng kakulangan niya sa senses. Malabo yung mata niya, wala siyang external ear, kaya hindi siya nakakarinig ng tunog na kagaya natin, kaya nagdedepende lang siya sa vibration.
Opo.
Na alam mo na siguro yon, napansin mo na siguro yon.
Opo, alam ko po yun. Wala pong time na.
Kaya ganun nangyayari na si kapatid na Eric eh, nagagawa niyang hawak-hawakan yung cobra kasi sobrang labo yung mata ng cobra. Na cautious lang siya dun sa movement, magpo-focus lang siya dun sa kung ano yung gumagalaw.
Ang sikreto lang ng bawat taong nakakahawak ng mga makakamandag na ahas ay ang pagkakaalam ng tunay na characteristics ng mga ito. At sa kaso ni Eric ay nasobrahan siya ng kumpiyansa na pati ang kanyang mga anak ay wala nang maramdamang takot sa kamandag ng cobra.
Hindi mo aakalain na cobra pala ang inaambaang dakmain ng panganay niyang anak na kasama na rin niya sa panghuhuli.
Hindi makita masyado. Takot ako eh. <laughs> Yan yung ulo niya. Nay.
Walang dudang eksperto na si Eric sa kanyang gawain. Walang bakas ng takot ang bawat niyang galaw.
Malaki oy.
Samantalang ang kanyang ina ay labis pa rin ang pag-aalala sa tuwing bibitbitin niya ang piko na pantibag niya ng lungga ng ahas.
Talaga.
Umiiyak po ako pag nakikita ko na siyang natatanaw ko siya, nakabaklay ng naiiyak ako.
Hindi po sa totoo lang po, madali lang naman po talagang hulihin ng ahas. Kaya ang problema lang po talaga diyan kung magiging walang ingat siya, magpagpapatuloy niya yung ganon, yun po yung peligro. Pero kung
So, mga magbubukid, pag may nakita po silang ahas, yun, itinatawag po sa akin. Sabi ko naman po sa kanila, pag may nakita kayong ahas kako, takpan nyo lang yung butas, saka nyo tawagin kako.
Dito sa lugar na to, marami pala yung mga ahas. Doon sa panahon na nanguhuli ka ng ahas, may nabalitaan ka na ba na natuklaw at namatay?
Ayun lang po, isa lang pong na dito sa amin na natuklaw na kinagat ng ahas na namatay po. Bali dalawa na po pala pati pamangkin ko, kaya lang po, yun po, eh, sadya naman na nagdudukot po ng butas. Hindi niya alam may ahas sa loob.
Ah, oo. Pero yung wala kang nabalitaan na basta sinugod siya ng ahas at saka kinagat at saka namatay?
Wala po.
Wala, kasi hindi nangyayari yon.
Hindi po nangyayari yun.
Oo, so nagkaisa tayo doon.
Kaya sabi po nga nila, eh, may hinabol ako ng ahas kanila.
No, hindi ka rin naniniwala?
Hindi ba ako naniniwala?
Oo. Oh, parehas din tayo doon.
Napatunayan mo sa 25 years, napakarami ng mga ahas sa paligid. Kasi kapatagan nito, bukid, tapos nakapaligid sa bundok. Kaya marami silang mga breeding ground na hindi naman sila nagagambala.
Opo.
Kaya siguro sa palagay ko, hindi basta-basta mauubos yung mga ahas dito. Pero nalungkot ako nung nakita ko yung video na pati yung mga bata naglalaro. Huwag mong sanayin yung mga bata. At saka gagayahin kasi nung iba pang mga bata, ay makikita nila, akala nila hindi peligro.
Opo.
Ikukwento ko sa'yo, isa sa naging racket ko, nung yung mga unang panahon, mga 80s, 90s, hanggang early year 2000, pag nakakita kayo sa karnabal ng mga tao na naglalaro ng ahas na pinapanood sa peryahan, sa mga karnabal, ako po yung nag-umpisa nun.
Opo.
Ang trick nun, binabalian nila ng pangil. So walang pangil yon.
Opo.
Yung pangil po ng cobra, gamit niya para i-inject yung venom niya na nandito sa kanyang venom gland. Pag binali mo ngayon yung pangil niya, nandun yung mga ngipin niya. Pag ipinakita mo sa tao na pinakagat mo halimbawa sa isang bagay, kamiseta, makikita mo may ngipin kasi sumasabit.
Opo.
Pero hindi siya nakakapag-inject ng kanyang kamandag.
Wala na po, wala nang pangil.
Pero maniniwala ka, namatayan ako ng tao sa bungal na ahas ng 3 beses sunod-sunod, kaya ako nagtigil.
Opo.
Kaya nung nakita ko yung ginagawa mo, hindi naman ako maniniwala sa'yo o kahit na kanino na paglalaruan nila yung ahas tapos sasabihin nila hindi nila tinanggalan ng pangil.
Opo.
Hindi ako maniniwala. Alam kong walang mga pangil yon.
Wala na po.
Pero yung peligro nandun pa rin. Kasi yung venom ng cobra nandun pa rin dun sa venom gland niya.
Opo, andun po.
Pagdating dun sa mga bata, kahit konting kamandag lang, pwedeng makamatay. Halimbawa, yung mga bagong pisang cobra, kung makakagat ka ng bagong pisang cobra, alam mo mangyayari sa'yo? Halimbawa, sa daliri ka nakagat, maninigas lang yung daliri mo. Kumbaga, ang talab, parang natusok ka ng bubuyog.
Opo. Opo.
Pero pag bata yung natuklaw ng maliit na cobra, posibleng mamatay yung bata kasi maliit siya.
Mapa-paralyze po, opo.
Kaya nag-alala ako doon sa mga anak mo na pinapabayaan mo na ano, sana wag mo nang gagawin yon. At saka kapatid na Eric, ako yung kauna-unahan sa Luzon na nanghuli ng ahas, nanghuli ng cobra para gawing hanap buhay.
Opo.
Nung makita ng mga kaibigan ko na pagkakakitaan, maraming sumama sa akin. Nung dumadayo na kami sa iba-ibang lugar, maraming mga natuto. Lahat ng mga nakilala ko na kagaya mo yung pag-handle ng ahas, patay na lahat. Wala itong biro.
Opo.
Na-feature po kami ni Kabayang Noli de Castro doon sa kanyang programang Magandang Gabi Bayan ng 2 beses. Yung unang beses, itinampok niya doon sa programa yung lahat ng mga kasamahan ko na kasama kong nanguhuli ng ahas, in-interview isa-isa yan. Nanghuli talaga kami ng mga ahas kasama ang grupo ng Magandang Gabi Bayan.
Nung sumunod na pagtatampok sa amin ni Noli de Castro, dalawa na lang kaming natira dun sa grupo. Patay lahat yon sa tuklaw ng ahas.
Opo.
Pero yung mga pag naglalaro sila ng mga ahas, walang mga dinidefang yon.
Hmm.
Pero magkakaroon at magkakaroon kasi ng aksidente. Yung mga cobra po kasi, regular na nagpapalit ng pangil yan.
Opo.
Kapag malapit na yung due nung pagpapalit niya ng pangil, tumutubo po yun dito na hindi nakalabas.
Opo.
Kaya kung halimbawa, hinuli mo yung cobra na malapit na siya talagang ano, nandun na yung reserba niya, tinanggalan mo ng pangil, ibababa lang niya yon. Kaya pwede kang masilat doon.
Opo.
Ganun namatay yung mga manlalabas ko sa karnabal noon na ang paniwala nila walang pangil tapos may pangil pala. Kaya pinuntahan kita dito para personal na pagsabihan ka bilang matanda akong di hamak sa'yo.
Opo.
Kung tutusin, retired na ako dito. Kung hindi na uso yung vlogging, hindi na siguro ako hahawak ng ahas. Ang layunin ko na lang magbigay ng mga tamang impormasyon. Kung tutusin, hindi naman talaga dapat kinatatakutan yung ahas. Pwede naman tayong mabuhay kasama ng mga ahas sa iisang environment. At saka marami din tayong mga kababayan na nakita nila yung malalakas ang loob na tinatawag. Yung panghuhuli po ng ahas, hindi po totoo yung sinasabi nila na ang kailangan daw lakas ng loob. Hindi po lakas ng loob ang kailangan sa panghuhuli ng ahas. Diskarte, pinag-aaralan po yun, pinapractice po yun.
Oo.
Kagaya po.